Sa isang tahimik na baryo sa Mindoro, may sapa na kilala ng mga matatanda bilang Sapa ng Mga Anino. Bawal daw maligo rito kapag dapit hapon dahil sa oras na iyon, nagigising daw ang isang nilalang na matagal nang nananahan sa ilalim ng tubig. Isang engkanto na nangaakit ng kaluluwa. Isang araw ng tag-init, tatlong magkakaibigan ang nagpunta roon para magpalamig. Wala sa isip nila ang mga babala ng matatanda. Habang naliligo sila, napansin ng isa na may babaeng nakatayo sa kabilang pampang. Mahaba ang buhok at tila nanonood sa kanila. Nang kumurap siya, wala na ang babae. Pag-uwi nila, nagsimula ang kakaiba. Ang isa sa kanila ay laging nababasa kahit hindi umuulan. Tuwing gabi, naririnig nila ang tunog ng tubig na dumadaloy sa loob ng bahay. Hanggang sa isang gabi, nakita ng nanay ng isa sa kanila na basa ang sahig at may bakas ng paa papunta sa kwarto. Kinabukasan, hindi na nagising ang binata. Sa ilalim ng kama niya, natagpuan ng putik na amoy sapa at isang buhok ng babae. Mahaba, itim, at basa. Simula noon, walang lumalapit sa sapa. Sabi ng mga matatanda, tuwing dapit hapon, may babaeng lumulutang sa tubig, kumakaway sa mga dumaraan. Bawat taon sa baryo ng San Roque, may panahon kung kailan hindi lumalabas ang mga tao sa gabi. Hindi dahil sa takot sa magnanakaw, kundi dahil sa isang nilalang na tinatawag nilang tagapagbantay ng palay. Kwento ng mga matatanda, tuwing matapos ang anihan, may espiritu raw na nagbabantay sa natitirang palay sa bukid. Hindi siya masama hangga't walang lumalabag sa patakaran, huwag kukuha ng butil kapag gabi. Isang binatang lasing ang umuwi ng hating gabi, dumaan sa palayan at nagpasya pang kumuha ng ilang butil ng palay. Kinabukasan, natagpuan siyang nakahandusay sa gitna ng taniman, nakatitig sa langit at may mga markang parang kamay sa leeg. Simula noon, gabi-gabi, naririnig ng mga magsasaka ang tunog ng mga kaluskos sa bukid kahit walang hangin. May nagsasabing nakita nila ang malaking nilalang na kalahating tao, kalahating damo, na gumagapang at nagmamasid sa kanila.
Hanggang ngayon, bago pumasok ang gabi, pinapapatay ng mga taga-baryo ang ilaw sa paligid ng bukid bilang respeto sa tagapagbantay. Pero minsan, kahit walang hangin, gumagalaw pa rin ang mga palay, parang may dumadaan na hindi na makita. Sa bayan ng Tanay, may bahagi ng kagubatan na tinatawag ng mga lokal na Gubat ng Matuwid. Ayon sa mga matatanda, kapag pumasok ka roon, hindi ka dapat lumiko. Kailangang diretso lang ang lakad mo dahil sa oras na lumiko ka, hindi ka na makakalabas. Isang grupo ng hikers ang nagpasyang subukan ang trail na iyon. Maganda raw kasi ang tanawin at wala naman daw nakakatakot sa lumang alamat. Sa unang oras, masaya sila. Pero napansin nila na habang lumalalim ang gabi, nawawala ang mga tunog ng kuliglig at ibon. Tahimik. Mas tahimik pa sa patay. Isa sa kanila ang napatingin sa kanan, at sa gilid ng mata niya, may nakita siyang aninong parang tao, tuwid lang na nakatayo sa pagitan ng mga puno. Nang tumingin siya ng diretso, wala na ito. Pero nang lumingon siya muli, marami na sila. Mga aninong walang muka, pare-pareho ng tindig, sabay-sabay na nakatingin. Hindi sila lumalapit, pero bawat hakbang ng grupo, parang sumasabay ang mga anino sa gilid. Pagbalik nila sa kalsada kinabukasan, tatlo lang sa lima ang nakalabas. Sabi ng mga taga-baryo, karaniwan na raw yon dahil sa gubat ng Matuwid, ang bawat nilalang na lumilihis ng daan ay nagiging anino ng iba.